Two by two pala yung taon kami dito, kaya hindi rin talaga ako pinabayaan ng support namin. Kaya mas pinili talaga yung taon niyang sumama sa akin mga doy. Ayan ang mga ganyang mga support. Pero yung core namin, kita mo, dumalaw siya na walang kasiguraduhan. Sus Mariosep, natigbak pagid in taon siya doon. Dahil panahingi ng backup yung mga kakampi ko, sinabihan ko yung Estes namin na sige na, kaya ko naman dito. Kaya nag one by one in taon kami ni Mia dito mga doy kung sino talagang mas tigasin sa aming dalawa. Siguro naramdaman niya yung manika ko na panay tusok-tusok mga doy, kaya nag backyard na lang siya. Eh siyempre backyard din tayo pag ganyang sitwasyon mga doy. Kaya pumauli ako dito. Kaya tamang-tama lang talaga mga doy kasi yung Florent kita mo naman, di ba? Kung hindi ako pumauli doon, baka nabigyan tayo. At dahil three zero na pala in taon yung talaan mga doy, kailangan nating itigil na yung sumpa. Kaya yung flooring, yun na talaga nasa isip ko na matigil na yung sumpa mga doy. Kaya nabigyan ko talaga siya doon. Kaya dito, mas pinili na lang ng Estes na sa akin na lang sumama kasi naramdaman niyang may galawan tayong hindi nila kayang galawin mga doy. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin niyo pa. O wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Pati nga yung taon yung mage nila, dinalawan na lang yung taon yung Mia. Kaya lang yung manika kumadoy, pinagtutusok lang yung taon talaga siya. Kasi piyat pa nga yung taon yung manika ko pagbalibag doon. Pero ah, sinadya lang din siguro ng manika ko yung mga doy na makaligtas lang yung Mia na yun. Pero yung support na naman yung tao nila ay hindi na naman talaga nakaligtas. Todo suporta talaga yung tao yung Estes sa akin dito. Kaya ah, napabilib din yung taon ako sa Estes na to. Kasi alam naman niya na talagang kaya kong bumuhat sa mga mabibigat og itlog mga doy. Sinabihan ko na yung Estes na kaya ko na kahit magsulo na lang ako. Kaso may na may tao dris tanglad di ay ah, kaya binumbahan ko sa manika ko mga doy. Tumulong pa nga yung taon yung Mia kaso bigla na lang nawala sa mapa. Tapos yung manika ko lumugpot man pa sa lod, ah, sumulod na rin talaga ako. Kaso natulod man akong dirot. Ah, impas doon sa igayon natin mga doy. Kaya dito, inatak na namin yung dakong mananap. Kaso nagtago lang pala ito si Leomord dito sa tanglad. Sus Mariosep mangkadoy, naunsa man nagweto siya. Kaya inihintay na lang namin yung dakong mananap namin dito mga doy para makabuelo talaga kami. Good decision talaga ng Estes na sa akin na lang talaga siya sumama. Kasi pag nagkataon na hindi talaga siya sa akin sumama mga doy, ah, murag impas talaga. Kaya nung nakabuelo na ako, sinabihan ko na yung Estes na ako nang bahala. Kahit iwanan mo na ako, kaya ko nang iligtas yung sarili ko. Siguro hindi na talaga nakatiis yung mga kalaban namin dito. Ah, nagpindot na naman yung taon talaga sila ng settings mga doy. Kaya murag sakit na gid mata nilang tumingin sa nangyari sa kanilang kabutang.